So ayun mga katotski, grabe yung init dito sa amin ngayon sa Cavite oh. Yung mga tanim ko mga gulay-gulay dyan, di na talaga ano, umubra, sobrang init. Pati yung ano ko, yung mga tanim kong saging oh, parang mamamatay na. Oh. Ayan oh, naninilaw na yung mga dahon. Sana umulan man lang kahit na mga isang ano, isang linggo. Tuwing ha-, kahit tuwing hapon lang, ayan oh. Pakainit dito sa amin. Dito naman sa amin sa ano, sa likod, bukid yan dito eh. Ayan. Ayan oh. Tingnan niyo mga katotski. Yung mga ano, yung mga damo dito. Ano na eh. Tuyong, tuyong tuyot na oh. Ayan oh. Hmm. Grabe. Pero pag ano naman, pagdating ng hapon dito, mga alas kwatro treinta, mga hanggang alas singko, yan. Marami mga ano rito, mga tao sa likod dito nagpapalipad ng saranggola, yung mga bata. Dito sila naglalaro. Yan, tingnan kung napapansin nyo yung ano na yan, yung medyo may baka, may luti na ano, ay may mga damuhan na ano, malinis. Yan. Diyan sila. Diyan naglalaro sila pagdating ng hapon. Marami naglalaro diyan, mga bata, mga bin-, binata. Yan, diyan. Hmm. Yun nga lang, ka-, sa ngayon medyo wala pa kasi mainit pa eh. Hmm. Dami nagpalipad na saranggola yan dito sa amin sa likod. Bukid kasi ito rito eh. Ano. Matinding init. Hindi naka ano yung mga tanim namin dito ng mga gulay-gulay kahit anong dilig. Ayun oh, yung bakante na ngayon wala na tanim oh. Hindi na muna tinaniman. Kasi wala eh. Hindi maka ano sa init yung mga tanim. Baka sunod na buwan siguro magtag-uulan na. Yan. Ito nga mga saging ko nga rito yo. Wala na yung mga sagingan ko rito. Ito nga natumba nga lang yan oh. Saging na yan, hindi naman nagbunga yan. Natumba lang yan oh. Ah, nung isang araw, walang bunga.
So ayan oh. Yun lang ano dito sa amin, kahit na sobrang init, mahangin naman. Kaya lang yung pagsaloob ka ng bahay, yung ano, yung init nandun. Buga ng electric fan, mainit. Pero dito sa labas, ayos lang kasi ano dito eh, open air eh. Yan. Yun nga lang. Ano ngayon dito, yung tagtuyot. Ayan oh. May uh, ano to, delikado to pag ano, yung mga nagagrass fire. Kasi dito pagdating ng gabi, ano dito yung tawag nito? Ah, yung ibang mga binatilyo dito na natutulog diyan. Naglalatag sila ng ano diyan, ng tawag nito, yung higaan nila. Dito sila pupisto, natutulog mga binatilyo. Safety naman dito, kaya lang eh mainit lang talaga yung panahon. Kaya dito sila na ano, nagtatambay sa likod namin. Grabe. Matinding init. Yung aking service oh. Hindi na nasilong. Kanina kasi dito, ano pa yan dyan sa pwesto niya, malilim pa. Eh ngayon eh inabutan na siya ng matinding init yan. Ah, diyan na lang muna siya. So medyo tahimik pa dito sa amin ngayon sa area na to kasi yung mga tao wala pa dito, wala pa sa galaan. Mamaya pa yan sila magagala-gala dito sa ano, sa likuran namin. Kaya tahimik pa dito ngayon sa amin pag ganitong oras. Mayroon tayong tambayan dito, yan o, pwede mag ano rito, magtambay-tambay rito. Yan. Mamaya may tinda na rito si Manang na ang alam ko may tinitinda sa dito ng mga ano eh, palamig. Palamig at saka ano, at saka tawag nito, yung ano ng paa ng ano, ng manok. Ihaw-ihaw. Na may ihaw-ihaw sila rito. Ito, bagong gawa lang kasi ito namin eh. Hmm.
Mamaya yan, mag-arangkada na yung mga palamig niya rito kasi marami na mga namamasyal dito sa amin pagdating ng hapon eh. Bali, pupunta ako dun sa ano, sa kabila, sa aming mga relatives. Hello. Daming pera oh. <laughs> Pamangkin ko. Ayan oh. Bali, dito sila sa labas lahat nagpapahinga. Ba, malinis na yung ano nyo ah.
Siyempre.
Buti naman naisip mo ano, linisan.
Ano yan?
Ha?
Para yung bulaklak niya, mag ano.
Eh yung grips natin dyan.
Yan o.
May hinog na.
Wala pa. Dito pala ang daming hinog eh. Dito banda.
Oh, nasaan na?
Wala na. Pinangkain ng ibon. Sayang.
Tingnan mo yung may-ari ng bahay oh.
Ay, hindi yun.
Sarap ng buhay oh.
Grabe naman siya.
Pakuto-kuto na lang sa mga
Alaga. Tapos may naka ano pa na ano.
alaga niya. Oh.
May nag-aabang pa na labahin.
Ito pala yung ano. Ito pala yung grips oh. Sayang yung mga grips dyan. Dami palang hinog. Ay, may grips dito kasi natanim mo. Ayan. Ayan oh. Maraming bunga to. Nasaan ibang bunga nito, ga?
Yan. Tago dyan. Baka tinago nila.
Wala na, kakunti na lang. Ay, nandito pala oh. Ayan ang mga bunga ng grapes.
Baka sabi niya pa.
Ayan oh. Ayan pa iba. Sa mga sulok-sulok nandito yung ano. Parang nabawasan yung mga dahon niya, ano?
Ano, tanggalan ko ng dahon para mag ano, bunga.
Oo, ayan pa sa loob po. Ayan, maraming grapes dito na bunga yung grapes. Hmm. Ayan oh, mga mangga dyan at saka ano, yung tawag nito, makupa.
Ano daw?
Ayan.
Nagkikay nga lang ita.
Parang ano? Parang ano na si Mama Erna?
Parang lula na. Tapos ano, parang sixty-eight na siya.
Wow, ang galing naman ni Papa Tots. Manahi mo lang muna ako habang
sixty-eight na siya.
Wala tayong plastic dayo.
Ano?
Ano tinanggal mo na yung plastic?
Hindi mo pa talaga tinanggal ako pa talaga paano mo ba?
Oh, siyempre. Kaya sinabi ko nga sa iyo eh. Ano lutuin mo dyan? Yung paa ng manok?
Hindi, dugo.
Ah, dugo. Dinuguan yan?
Adobuhin ko.
Oh.
Ma manok yun ng ano, Vitamax mo.
Dugo?
Oo.
Bibinta mo?
Oo.
Yung tinutugtog?
Oo. Para mabinta lahat. Kailangan masarap.
Sira, Toy? Ha? Sira?
Baka lumiko. Ito, matibay ito eh.
Lumiko?
Baka lumiko.
Yung?
Ito, tali lang ito.
Hindi ah.
Baka lumiko kasi ito eh.
Hindi yan liliko. Kanino ba yan?
Papa.
Hindi yan liliko.
Yung saksakan. Umiinit. Hindi, electric fan eh. Makina yan.
Eh, lugsungan mo para ma mahaba.
Kasya.
Hindi, hanap kayo bang ma, ano? Ayun oh. May close yata doon.
Open lahat yan.
Uwi na tayo kasi magtatanghalian na. So ayun mga Katotski. Ingat-ingat po tayo sa ano na to, sa buwan na to kasi sobrang init. Hindi tayo masyado mag gagala-gala kasi napakainit ang ano ng panahon.